Mga kakusina, kape na naman tayo, kape, kape. Magkakape tayo. Matamis ng dalawang kape na. Dalawang kape ang matamis. Dalawang kape na pala dong, matamis na no. Kahit hindi lagyan ng sukal, dalawang kape. Tamis. Hindi ka nagkakape. Hindi ka nagkakape, mainit.
Kakape rin pero may init niya.
Mainit.
Grabe.
Kape na tayo, kape, kape. Sarap kape. Sarap. Kape, kape, kape. Tabang-tabang. Kape, kape tayo ngayon. Wala kayo gaahit? Kape na. Sarap kape. Kape, kape. Kahit tag-init na, kape pa rin.
Sarap kape. Sarap, sarap magkape. Kape kape tayo.
Nag-electric pa ka na?
Ligo ka para ninyer? Oh, init. Ano na mag-ahit?
Electric pa ka na?
Tulo ang pawis ko na. Kape. Sarap kape. Ang sarap, sarap. Init naman. Kape, kape tayo. Init ang kape ngayon. Dapat hindi ko lang matiis magkape. Sarap.
Hindi ko matiis magkape yung mga kakusina. Mga kakusina, hindi ko matiis hindi magkape. Sarap ang kape, addict na ako sa kape. Dalawang kwanto, dalawang kape. Tamis na. Isang puno dito. Kape. Init na. Nag-iinit pag kape. Mga kakusina. Nag-iinit tayo pag kape. Maraming salamat sa panonood nyo sa aking YouTube channel, mga kakusina. Pag naka 100K na tayo, mamimigay tayo ng ating pan, ng ating biyaya sa Panginoon. Pag naka 100 views na tayo, 100K.
Maganda yung guhit niya.
Pag naka 100 followers na tayo mga kakusina sa ating YouTube channel, siyempre mamimigay tayo. Pinapangako ko yan sa inyo mga kakusina pag lagi nanonood kayo sa aking mga video. Ina-shoutout ko lahat ng aking mga followers sa aking YouTube channel mga kakusina. Magandang hapon sa inyo.
Nag-yellow din pala si bro. Nag-yellow din.
Oo, gusto niya malamig na tubig eh.
Oh, tag-init ngayon.
Why? Opo.
Mapangako ko sa inyo mga kakusina. Pag naka 100 na tayo, 100 followers na tayo sa ating YouTube channel. Init na. Mainit na ang kape. Mainit ngayon mga kakusina ang kape. Hindi ko lang mapigilan. Sarap kape. Masarap magkape pag hapon na, pag wala na ng trabaho. Salamat sa panonood din natin mga content mga kakusina. Maraming maraming salamat. Napawisan ako sa aking video mga kakusina. Sobrang init. Sa sobrang init, napawisan na tayo. Salamat kay YouTube at napansin na tayo ni YouTube. Pawisan ako. Pawis. Pawisan na tayo mga kakusina.
Kung tayo content-content naman tayo ngayon, hapon. Salamat sa mga followers ko mga kakusina. Kaya kakusina ang tawag ko, kusinero ako mga kakusina eh. Magluluto. Magluluto tayo. Kaya mga kakusina ang pangalan ko sa akin, ang tawag ko sa aking YouTube channel. Tawag ka bro. Bro, tawag ka bro. Mga kakusina, magandang hapon sa inyo. Magandang hapon sa mga followers ko dyan na nanonood ng walang sawang nanonood ng aking mga video sa aking YouTube channel. Maraming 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 salamat sa inyo mga kakusina. Maraming maraming salamat sa panonood nyo ng aking mga content. Yan. Pinapangako ko pag 100 na tayo, babalikan ko kayo. Malapit na alis niyo.
Ah.
Malapit na alis niyo.
One day lang naman ah.
Ha?
One day lang. 27 nandito na ako agad.
Si Dudong.
Hindi ko alam kung anong babalik ko.
Uuwi na talaga si Dudong?
Oh. Kasi dito doon si Kalbo eh.
Mark, yung sabaw daw. Initin mo. Yan, mga kakusina.
Ah.
Mainit pa yata yan?
Ba't madilim, paring Luis?
Ah, okay na yan.
Kuha ko ng mangga. Balik.
Para may kinakain tayo dito.
Ha?
Mangga.
Oo, mangga dapat. May mangga dapat. Dapat doon tayo nakain sa taas ng mangga.
Oo.
Habang nagbablog tayo.
<laughs>
Pag ako nakauwi sa probinsya namin, doon ako sa taas ng niyog kakain ng mura.
Dito sa mukbang, no?
Umukbang doon sa taas ng niyog.
Hindi na bumalik si Dominic. Nick!
May kausap yun. 60 na. Kahit ilang minuto dito, ano tayo no? Video no? Content kahit ilang minuto no?
Oo.
Maganda yung mahaba. Para kwan. Yan. Patayin ko na mamaya.
Yung mga meron din na to. Ano ba ka? Labas si
Maraming maraming salamat mga kusina. 17. 17 ko na tayo. Yan. Maraming maraming salamat sa mga followers ko mga kakusina. Sa walang sawang panonood nyo sa aking mga video. Yan.
Ay ko.
Yan, okay na mga kakusina. Maraming maraming salamat sa inyo. 19 na.
Papalang sa dito. Pangpabangos ka nga di. Aja yung nasa na bangos. Kailangan niyo pa bangos. Pagpabangos.
Yan, maraming maraming salamat mga kakusina. Ayan.